Ano nangyari sa'yo? Bakit parang lumiksi ka? Ha?
Excited.
Dapat nga kabahan ka na kasi nakita mo na eh.
Hindi uso sa akin yung kaba.
<laughs> So yun mga ka-Team Agrabio, second day of light training. Light training. So yun, at ano na lang, kuha na ng timbang. So kailangan na magpapawis ng konti. Eh, bukas na yung timbangan. So yun muna. Second day of light training in the Highland Boxing Gym, Bangkok, Thailand. So yun, at kuha na yung timbang pero kailangan pa rin natin magpapawis. <clears throat> So yun. <clears throat> Yan, luwag lang, luwag lang, luwag lang, luwag, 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 luwag. Kasing luwag lang, tapon, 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 tapon. <clears throat> 10 taas, 10 ilalim. Ayan, smile. Anong masabi mo? Nakita mo yung kalaban mo? Ha?
Ha?
Kinabahan ka ata eh.
Hindi ako kinabahan.
Oh? Eh, di nga.
Excited.
Eh, talaga.
Excited ako, hindi ako kinabahan.
Ha?
Hindi ako kinakabahan, hindi ako nakaramdam ng kaba.
Yes.
Excited.
Ayun oh. <laughs> Ayun kasi yung kalaban niya. Ayan na, ayan na. Ayan na, dumating na yung bigla. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan yung kalaban. Kinabahan ka ata, boy. Boy, kinabahan ka.
Sino?
Ikaw?
Sino kinabahan? Kahit kapain mo pa dibdib ko.
<laughs> Oh, sige, naniwala naman ako sa'yo.
Hindi ako kinakabahan.
Sige, wala nang kapaan.
Hindi ako kinabahan.
Ah, yes.
Excited.
Parang lumiksi ka bigla. Ano nangyari sa'yo? Bakit parang lumiksi ka? Ha?
Excited.
Dapat nga kabahan ka na kasi nakita mo na eh.
Hindi uso sa akin yung kaba.
<laughs> Talaga.
Hindi uso sa akin yung kaba.
Oh, lumiksi bigla. <laughs> Patay ka niyan. <laughs> Titirahin ka niyan. <laughs> Check lang, pero nagulat lang ako, lumiksi ka bigla, nakita mo yung kalaban mo. Yan ang gusto ko. Parang ano, parang pating ba?
Excited. Siyempre, uhaw sa panalo to.
Ha? Ayun, sana swertehin niyo lang. <laughs> Ayun, check natin. Sige, patong! Is a 147 flat. Haha, sana masabi mo, boy? Ha? Ano masabi mo?
Excited na.
Excited din kalaban mo, boy. Yung kalaban mo, alam mo yung oras niya, hindi pa naman yung oras niya. Ba't ang aga niyang pumunta, no? Ha? Hindi pa yung oras niya eh. Bakit siguro alam niya sana nandun tayo, no? Kaya anong gulong, ang gara niya. Eh, dapat mamaya pa siyang alas 5, eh, dumating sa 4:30. Tuloy nakakita tayo sandali. So, <laughs> ay, yeah, so, excited ka na ba talaga?
Ayun, ako rin yun. At least nakita ko siya.
Ah, yeah! No! Alright, come on, come on, come on. Ready to rumble. Okay, yun muna. Bye. Maraming salamat.